Ayan, naghihintay sila. Oh. Naawa nga ako kahapon, sabi niya, pwede niyo po bang dalhin yung Jollibee dito? Sabi niya, gano'n.
Kuya, pwede ba dala yung ano, yung Jollibee? Mamaya may pasal.
Ha?
Ba? Pwede ba dala din yung Jollibee?
Mamaya may dala tayong Jollibee.
Oo naman. Ano naman yung ano ko, yung puso ko. Ayun o, naghihintay siya. Nalulungkot nga lang ako yung ano, mag, maghapon kang naka, ano, tambay dyan, mamumuti ka eh. Mababalutan ka ng ano, babalutan ka ng semento. So, saan banda ko kasi kaTechRam? Sa mga kaTechRam mo pala natin, magandang umaga po sa inyo. Ah, sana po ay uh, nasa maganda ko kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Ito nga po yung mga batang nadaanan no natin kahapon na malapit po sila dito sa isang napakalaking um, paggawa no ng semento. Ngayon, talaga hong ano, kung, kung talagang dito ka lang sa lugar na to, talagang babalutan no kayo ng semento. Kaya kahapon, nakita nyo naman, puno ho sila ng puti-puti. Ano po yun, semento po yun, sa mukha, ganun. Para ko nga hong pulbos eh. Nga po, sabi ko, tara punta tayo ng Jollibee. Eh, si nanay naman, ayaw ano, ayaw pong lumabas, natatakot po yata. Ano sila? Ayan po yung bahay nila. Ayan na, nakasmile na. Hmm. Paano? Tara, baba na tayo. Naghihintay na yung mga bata, kahapon pa yan eh. Iinom po kayo ng ano, mga lalo na, especially yung mga lolas, lolas and lolos, mga tito natin o tita na medyo may kaidara na po. Ano po, wag po kayong uh, pa, papatuyin ng pawis sa likod, tapos masyado magbibilad. Kailangan po natin ng exercise para panatilihan no natin maging malakas yung ating kalusugan. Sabi nga po nung, uh, nung ano ko, nung napanood ko, hindi ako nagbibilang ng pera, nagbibilang ako ng yung health nga po niya. Parang mas mahalaga sa, mas mahalaga sa kanya yung health niya. So, ano nga naman nga po yung magagawa natin sa iniipon natin kung maiwan lang ho natin kagad. Tama ba, Kuya August? Mm. So, yun. Pasensyahan niyo na ho yung aking boses. Kakaano ko lang ho nito eh. Uh, nagkalagnat po tayo. Kaya parang ano tayo, matamlay yung mukha. Ito yung mga bata, oh. Ganda ho ng background nila, bundok. Oh, unahan mo na.
Morning! Nandiyan po si nanay? Ah. Sabi ko, dadalhin ko na lang sa inyo, di ba? Ayaw ng mama niyo eh.
Iya nga.
Ah, tara. Para makakain kayo. Tara, ate. Ano? Ayaw ng mama niyo sumama, sa kayo, sumama kayo sa akin. Dito na lang tayo kumain mal- para maluwag. Tara dito.
Kala namin maghuhuli kayo.
Ah, bakit? May nanghuhuli ba dito?
Yan, lilibot.
Naglilibot. Oh, may meron kayong french fries.
Tatakot ko.
Meron kayong maraming chicken. Oh, dalawang ano yan.
Chicken! Ay, ako ng fried chicken.
Oh, tapos may spaghetti.
Chicken. Akin yung fried.
Ha? May spaghetti din kayo.
Kala.
Ah, kumain. Oh, sige, kung ano, sinong... Ito pa yung spaghetti, oh.
Nay, halika!
Nay, dito na. Nay, dito kain na tayo.
Ayoko na ito spaghetti.
Halina!
Ayaw mo spaghetti. Manok. Ito pa yung price, oh. Ah, sinong price?
Ayaw. To. Ay, ganun din dati. Lahat to spaghetti.
Ha? Ay, hindi kayo sanay sa spaghetti? Ay, nako. Sige, magmamanok na lang tayo. Chicken.
Ano?
Nay, plato nga, Nay. Magmam...
Wala to daw. May ganito kaya.
Hindi nila alam, kaTechRam, yung ano. Di nyo pala alam to?
Alam.
Oh, alam pala nyo.
Jollibee. Jollibee na
Oh, chicken. Madaming chicken yan. Ubusin nyo yan, ha? Oh.
chicken.
Hintayin nyo yung ano. Nay, dito na. Kain na tayo dito, Nay.
Oh, bumulog.
Nay, dito na. Huwag na maiya. Nasaan si ate?
Nawala.
Nakita ko ito kagapon, nanonood dyan doon.
Kunan ko ito. I-off ko ya pala yung sasakyan.
Kala ko, pulis yan.
Ha?
Kala namin doon, anong pulis?
Akala mo pulis kami.
Ayun.
Hindi. Palit lang kami sa sasakyan.
Ayaw namin sumama. Marai, di ang jersey niyo. Sarap.
Labya, marai ito dito.
Ah, maraming tuti.
Kotse daw.
Ah, maraming kotse.
Ah.
Hinihiram lang namin yan.
Naiiba niyo yung kotse niyo eh.
Nangihiram lang kami ng kotse.
Ah. Tara niyo.
Asan yung, kuwan, yung, yung mga, yung pangalan no?
Oh, tara, upo na tayo. Kumain na tayo, Nay. Ay, pagsaluhan na natin yung ating, ano. Ah, kain na. Hindi ko sila sanay sa spaghetti.
Sanay nga.
Mm. Sige na. Nasa si ate doon, no? Bigyan mo ng spaghetti.
Ken.
Ah, bigay mo to. Ah? <laughs>
Ulam po eh.
Tatago niya yung ano.
Oh, ito sa'yo, ano? Kukunin ko na, yan. Isa-isa lang. Lagay mo din sa gitna. Ito mo muna. Yan muna.
Ah, wala akong lalagyanan.
Hmm. Ito yung kanin, no?
Lalagyanan ko.
Sige.
Ah, kanin.
Ay, kanin.
Oo. Bunso, Nay! Ano ba kayo, Nay?
Alam mo, bunso.
Pakainin niyo na yung anak niyo. Kumain na ba kayo?
Kain na.
Oo, oh, kumain na po. Ah, ito kanin. Plato na, bigyan niyo ng plato yung anak niyo. Oo.
Sige, kain, kain, kain. Asan yung dalawa? Nawala na yung dalawa.
Takip.
Hmm, dito. Ay, ito pala plato. Dito na ako.
Si nanay.
Halika kayo.
Puno ulam mo. Akin, puno yan. Iyo, unti.
Kumain na.
Saan kayo kanin?
Ate, dito na. Ba't kayo nagtago?
Kanin?
Kanin. Oh.
Asan ba Kala ko, ulit ikaw. Sasawa ng ano? Sasawan daw po ng french fries.
Oh. Ah, wala, wala tayong sausawan ng fry.
Sasawan.
Aka na, subuan na lang kita dito.
Pwede akong sasawan.
Tara.
Nahiyain po yan.
Ah, sige, uupo kami dito. Oh. Upo ka na, upo.
Oh. Mm.
Nasaan na wala yung mga kutsara?
Oh.
Ha?
Ito po, subuan na lang daw po ni Mama.
Ah, sige, oh.
Hindi, sa'yo na lang yan. Sa'yo na.
Kaya ako to.
Ba't may dumi ka na naman sa ulo?
Ayaw nila ng spaghetti.
Ba't ayaw na yung spaghetti, boss eh?
Tata eh, kalbo.
Hindi ko alam. Oh, hindi sila sanay sa uh, ganyan siguro.
Ituran eh. Kalbo.
Sinong kalbo ako?
Hindi. Eh, tsaka ituran.
<laughs> Akala ko.
Yun. Napakabusog ka dyan ate, ha? Wag, wag po kayong nahiya sa mga tao. Takbuhan kayo kanina.
Kala po namin, manghuhuli po kayo ay.
May nanguhuli ba dito?
Opo, ng bata. Meron na po nahuli sa school.
Bakit? Ba't tinuhuli?
Kukuhain po ng butoka. Sa puso.
Ay, ganun. May nahuli na ba dito?
Opo, doon sa school po.
Hmm. Nakuha na ng bituka?
Opo. Kasi hinahagis po. Hinahagis yung pag wala na po ano, butoka.
Natakot naman ako. Parang ayaw ko nang... Parang natakot akong bumalik na rito. Na paano yung ano, yung batang kinuha na ng bituka?
Kasi po, mm, mga bata, bibigyan po na, bibigyan po ng pera, pero tas lalapit yung bata, yun, huhulihin na po. Hawakan yung kamay.
Naku, delikado yun.
Kaya po, pina, kaya po, bin, ay na, dina, ano na po ng C C T V doon sa school.
Hmm. Linagyan na.
Opo.
May manok pa po doon. Yan, dyan ho sila nagtago. Hindi ho sila ano ta. <laughs> Pwede po ako makijoin dyan?
Ha?
Pwede po ako makitabi dyan? Okay lang? Tatabi ako sa kanila kasi para masanay sila sa mga tao. Huwag kayong nahihiya pagka may ibang tao. Tatabi ako. Nasaan yung sayo? Ay, nakapatong lang dyan sa... KaTechRam mo, pinatong lang sa...
Eh?
Hindi tama yung ganyan. Oh, ano ba yan?
Yeah.
Kuha ka ng plato. Sa excited, sa, sa excited nila kaTechRam mo.
Wala, wala na po.
Oo. Ah.
Ang dami yung ulam, ah. Mayroon pa yung ulam natin.
Oh, puno pa yung isa doon. Marami pang manok doon.
Andan, dalawa yung kay Jordan.
Mamaya na nga.
Itong fry? No? Dalawa yung kay Jordan? Oo. Naanti ko sa
Tabi ka kay nanay, dito ako.
Lang pa. Sige pa.
Nandun yung mga... Eto.
No.
Dito mo ilagay. Oh.
Kay kuya po yan.
Meron pa dun. Para kung kainin mo man to. Oh.
Ayaw ko po niyan. Di pa ako nagkakain yan.
Lato ko ah.
Hmm, hindi nila alam talaga yung spaghetti, kaTechRam.
Mm.
Okay, daran. Oy, pakuya mamaya yan.
Oh, sige, kumain ka na.
Ah.
Mm-hmm, pinagsama.
Ah, ito.
<laughs>
Ang ganyuan mo si Jordan. Ginagawa mo.
Mga timawa kayo ah.
Huwag ka naman ganyan.
Masarap ba?
Opo.
Hmm, kahapon kasi ayaw niyong sumama. Tignan niyo, hindi kayo nakalabas. Sayang, nakapunta sana kayo sa ano.
At ang dalawan ko yung Pasko, pumunta sila sa Jollibee.
Hmm.
Hmm, nakapunta na kayo sa Jollibee pala.
Oo.
Oo, hindi pa.
Exactly.
Sa Akle.
May mga evil po doon.
Mm-hmm. Nahulog. Tumatalon. May pakpak.
Mm.
Yan. No, ang sarap kumain. Masarap kumain pag may kasabay, di ba? Gustong gusto nila yung manok. Mm-hmm. Ganyan talaga pag bata, pati itong spaghetti may pakpak. <laughs> Natutuwa ba kayo bumalik ako? Ate, natutuwa ba kayo bumalik ako?
Tumakbo na kami.
Kaya namin manghuhuli ka.
Hmm.
Sa kanya lumabas.
Kala namin.
Siyempre, sinisipat ko pa kayo kung sinong huhulihin ko sa inyo.
Ha?
Hindi, biro lang. Kaibigan ako, kaibigan. May dala pala akong ano dyan, grocery sa inyo, tsaka bigas. Binilang ko kayong tinapay, mamon.
Asa?
Sa sasakyan, hindi ko pa nababa.
Hmm.
Ang tuwa, ang tuwa naman. Wala naman palaman yung anay.
Dapat?
Ha?
Meron po ba talaga yung palaban?
Oo, siyempre.
Ah. Mm.
Dapat yung the best, di ba?
Sabi ko na nga ba kahapon eh.
Hmm.
May dala silang bigas eh.
No.
Ayaw kasi maniwala ni mama eh.
Hmm.
Gusto niyo ba?
Busog na sila. Pangulam daw mamaya. Meron pa bang manok?
Alay, matatalas pala yung maliit na yun.
Hmm.
<laughs>
Ito, tinabi na nga kagad yung ano, naka-reserve na yung dalawa, oh, pangulam niya mamaya.
Kaya nga, matatalas na.
Hindi, okay lang yan. Kasi madalang lang kasi yung ganyan.
Na, yung pisa natin ma. Nakakakuha na.
Kain ka na kain dyan, ha? Kain ka na kain.
Jordan na nag-isa din.
Huwag ka mahiya, ha?
<laughs> Ganyan ako.
Ubusin mo yan.
Pero ate dyan. Kumain kasi siya.
Okay lang po kayo dyan. May kanin pa po dun eh. Ay, ito pala, hawak-hawak pa pala ni ate.
Hmm?
Gusto mo pa pa kanin, kuya? Kanin pa? Gusto mo ng balat ng manok? Ayaw.
Hindi siya kumakain ng balat ng manok.
Ba't yung mga bata dito nawala?
Si ate nawala nga eh.
Sa?
Ulam ko na ito muna. Wala si ate.
Ano ko naman, may kanyang tinapay.
Yung tinapay? Ah. Kasi, na, eh, sorry. Naisip ko, spaghetti, french fries, at saka manok. Hindi ko naisip yung burger. Susunod burger naman. Yan pala yung gusto niyo, burger. Mm. Mm, thank you, ate. Ang bait naman ni ate.
Nabuhos po yan eh.
Tubig ba yan?
Ha?
Tubig.
Kape. Bawal ka sa, bawal kayo sa kape, di ba? Natatakot po ba kayo sa amin, Nay? Ba't parang...
Natatakot ang mga bata.
Hindi po, kayo. Natatakot po kayo sa amin?
Baka daw manghuhuli. <laughs>
Hmm. Hindi po, kayo. Takot po kayo sa amin.
Ah, nakatago na akin.
Ngayon lang po kami nakaharap sa
Ano yan?
Ah. Kape.
Wala.
Mhm, Diyos ko po. <laughs>
Oh. Ay, Miguel, labas!
O, ilan pa yun sa'yo?
Dalawa.
Mamaya yan. Hmm. Paano kung humingi si kuya?
Nabuhos na.
Pagka, pa, paano kung humingi si kuya? Bibigyan mo? Nako!
Ano yan eh?
Ah, nakakatabi din. Hmm.
Tumawa kasi ako.
Timawa ka. Magka, ilan ang tinabi mo? Ilan tinabi mo?
Dalawa.
Dalawa din. Ang galing ha. Hapir tayo. Hapir. O, dalawa tinira. Paano kung humingi si nanay? Pag humingi si... Bibigyan mo ba? Bibigyan mo siya? Oh, ang bait. Oh. Pag si nanay humingi, Dumating ba si Papa niyo kagabi? Kinuwento niyo meron kayong kaibigan, bagong kaibigan?
Ito, ito po.
Ninto po.
Kinuwento po niyo. Ano po sabi niya?
Baka daw manghuhuli.
Ah, akala niya manghuhuli ng bata. Hmm.
Baka bukas dumating ulit kayo din eh. Iba na naman gagamitin yung kotse.
Yung kahapon kasi, um,
Then, balik ka na.
oo, tapos di ba puro semento?
Masimento na naman ako.
O, titignan ko yung likod niyo mamaya kung puro semento na naman. Buti nga ngayon medyo malinis eh. Poging-pogi kayong tignan, oh. Hmm, binilan ko kayong maraming ulam doon. Maraming isda. Alam niyo ba yan? Tapos maraming baboy. Kaso nakalata.
May baboy dyan rin.
Ha?
May baboy rin dyan.
Mm.
Tignan mo naman to.
Mm-hmm. Ang, ang galing naman nito.
<laughs>
Oh, kaTechRam, ang galing ng bata. Oh, pakita mo dun. Ayan, smile ka, smile. Smile. Ngiti. Oh. Oh, sige, dito ka na. Baka mahulog.
Galing ah.
Kasi ubusin mo yan, ha?
<laughs> Nagawang ka, Jordan? Nagawang ka dito? Jordan? <laughs>
Paano ko kayo nagkakasya pala dito, Nay?
O kami. Diyan po kami.
Ah, dito meron. Sino dito sa Lapagate?
Kami po.
Ah, kayo magkakapatid. Tapos si nanay, tatay sa taas.
Po, tsaka yung isang kapatid ko bunso.
Oh, kasi pag dito, ah, baka dito, baka mahulog yung maliit, eh, no? Hmm, tama naman si nanay.
Mga laglag yan.
Nay, anong nangyari sa ano nito? Kahapon lang tayo hindi nagkita. Nguso.
Nan?
Na, ano po, laglag po sa tricycle.
KaTechRam, nabawasan ng kapugian, oh.
<laughs> Nalaglag kagabi.
Tapyas dito sa pisngi, tapyas sa bibig.
Natulog kagabi.
Hmm. Okay na, kainin mo na to. Hmm.
Okay. <laughs> Nakakuhain mo ba?
Diyos ko.
Eh, nanonood ka na naman Stefan din sa'yo eh.
Uy, wag magtsinelas kasi inihigaan nyo yan. Yung tsinelas doon lang sa labas.
O, sinisira mo. Oo.
Hmm, pagkatapos nyo kumain, may pasalubong pa kami doon sa sasakyan.
Oh.
Yan!
Mm-mm.
Para mamaya.
Mm.